Mahilig ka rin ba maglinis ng kuko kagaya ko? May mga bago na naman tayong biniling nail gel. This time mga syrup type ang binili natin kaya transparent. Ipakita ko sa inyo isa-isa mga binili natin. Heto yung mga in-order natin at sa iisang company lang lahat ito. Iisang brand sila lahat kasi gustong gusto ko yung brand na to kasi maganda yung quality nila. Itong una nating binubuksan ay yung soft gel nail remover. Paubos na kasi yung meron tayo kaya kailangan na natin bumili ng bago. Kung gel polish ang gamit mo katulad ko, importanteng meron ka nun. Ito namang pag-glitter na gold ay free lang sa atin dahil nakalampas tayo ng fifty thousand won na order. Actually, mas marami pang free dito sa box ko kaysa dun sa talagang in-order ko. Ito, free rin ito. Lahat ito ay panggamit sa kuko ha, mukha lang siyang eyeshadow. Bukod dyan, marami pa silang nilagay na free dito sa box ko katulad nitong nail file. Ang dami ko na nito, hingi ka sa akin kung gusto mo. Pati itong free nila na zigzag gel, marami rin ako nito. Baka gusto mo rin manghingi, okay lang. Pero syempre may kapalit. <laughs> Wala nang libre ngayon. So, ganyan ang itsura ng zigzag gel. Pag binuksan mo, naka-tube siya. And then, yung mga nail pads at nail wipes, yan, mga free lang din lahat yan. Ito, in-order natin ito pang design sa ating kuko. Mukhang maganda kasi siya. At ito yung ating mga biniling syrup type nail gel polish. Mamaya gagamitin natin ang mga to kasi sakto maglilinis ako ng kuko para maipakita ko sa inyo yung itsura nila pag nagamit na. First time kong gagamit ng syrup type at mukhang maganda siya kaya baka mapabili tayo ng iba pang mga kulay. Kung gusto mo nga palang makita yung kabuuan ng mga bawat ginagamit ko sa paglilinis ng kuko, hanapin mo lang yung isa kong video na ang title ay Nail Art Video or Nail Gel. Kumpleto na doon, meron kang guide kung ano yung mga dapat mong bilhin kung katulad kitang mahilig sa nail art. Heto nga pala yung kuko ni Madam, o napakalinis, diba? Kaya magne-nail art tayo at itatry natin yung ating syrup nail gel. Kasama nga pala ito sa mga bagong binili natin ang fixer base gel. Mas matagal daw kasi ito matanggal kaya subukan natin. So ayan, naglilinis na nga ng kuko si Madam ano, at pinahid na natin yung ating fixer base gel. Lagyan na natin ng syrup gel at mga design, then ipakita ko sa inyo ang final look. Wow, ang ganda na ng kuko ni Mayora. Sa totoo lang, mas maganda pa mga gawa ko kaysa sa nail art shop. Kapag sariling gawa kasi, may freedom ka na mas gawin ang gusto mong design nang hindi ka nagbabayad ng mahal. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!